Samantala, Department of Migrant Workers naghahanap na ng ibang bansa para sa deployment ng mga OFW na maaaring ipalit sa Kuwait. Alamin natin kung bakit mula kay Raymond Dadpaas, RH 28. Raymond, good morning.
Kumikilos na ang Department of Migrant Workers o DMW para makahanap ng ibang mga bansa na maaaring magtrabaho ang ating mga overseas Filipino workers o OFWs. Ito ang inihayag ni Secretary Hans Leo Cacdac kasunod ng pagdinig ng Senate Committee on Migrant Workers ni Senador Raffy Tulfo hinggil sa kaso ng mga namatay nating kababayan sa Kuwait. Ayon kay Cacdac, kabilang sa mga lugar na kanilang tinitignan ay sa Eastern Europe. Nakikipag-usap na sila sa mga bansa doon para sa protection ng ating mga OFWs. Ganon din sa South Korea at Japan para naman sa mga caregivers. Nangako ang kalihim sa komite ni Senador Tulfo na agad silang magsusumite ng rekomendasyon sa kahilingan na total deployment ban ng mga OFW sa bansang Kuwait, kasunod ng pinakabagong insidente ng pagkamatay doon ng mga OFWs na sina Daphne Nakalaban at Jenny Alvarado. Narito si Secretary Hans Leo Cacdac ng DMW.
Meron naman tayong mga efforts to look at alternative countries. Di ba nga kami ni Usec PY Kauna nasa Europa lang nung Oktubre, Central Eastern Europe, kung saan may mga demand sa OFW. So nandun kami para kausapin ng host governments para bigyan ng protection ng OFWs na papunta roon. Japan and Korea, titingnan natin yung mga caregiver markets doon. So marami tayong mga options na tinitingnan na ngayon. But here in the committee today, we committed to conclude our review and study on whether or not a ban should be imposed or restrictive measures will be imposed within a week's time.
Sir, one
Ito si RH28 Raymond Dadpaas para sa DZRH, sa una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Raymond.